So what's up mga KaMantics? Tanaw na to kung saan magpasiga sa mga suga diri sa area.
O kani.
Okay, una kana.
Kani ang una.
Ah, dia.
Sunod.
Ya.
Kani sa light sa price light sa gawas.
Price lights.
Mga presyo. Kani oni tanan.
On tanan.
Kani.
Na on pagitanan. Eh, isa lagi mo.
Oh, kani ayaw na ni.
Ayaw na na.
Kani.
Kana, kana.
So sige na na tanan sa gawas.
Sige na tanan.
Oh, kani dayon ang suga sa backyard.
Dinhi na pod. Backyard.
Kani oh, anaon ra ko.
Unsa number na?
Kani namin nakasulat backyard lights dapat nakauna.
Ah, backyard. Oh, uno, on. Okay, duha ra.
Mm, kani oh.
Mura.
Oh, mao ra. Tanawa gani sa gawas.
Okay.
Sige na tanan. So, sige na tanan, di ba?
Oh, sige na. Oh.
Bago lang takong sa iyo.
Okay. Okay.
<laughs> Ayaw mawagsak. Ya, diri sa sulod, pwede ka magpasiga di ako diri.
Okay kayo. Di sulod. Siga. Kana. Oh, kana tulo.
Ah, pwede isa lang.
Sara.
Hmm.
Okay.
Depende na kung maklaro nimo.
Okay.
Pag ano mo, compute.
So okay na, ako na ibalik palungon, ako na palong.
Mga palungan kay.
Ako i-try.
Oh.
Try na ko. Bak duha.
Palungan sa. Oh.
Ready yun?
Oh.
One, two, three.
Oh.
One, two, three.
Oh.
One. Ini.
Hmm. Sige. Price lights.
Oh, flashlights. Okay.
Okay.
Thank you mga KaMantics.
Ari gadi, KaMantics.
Oh, thank you kay Manoy.
Sige ka na.